Ang Pasko ay panahon ng kagalakan at pagmamahalan, ngunit kung titingnan natin ang kwento ng kapanganakan ni Jesus, makikita natin na ito ay higit pa sa isang simpleng kwento. Puno ito ng mga misteryo at mahiwagang pangyayari na nagtuturo sa atin ng pananampalataya, pag-asa at pagmamahal ng Diyos. Sa video na ito, tuklasin natin ang ilan sa mga pinakakamangha-manghang bahagi ng unang Pasko na maaaring hindi pa natin napagnilayan ng malalim. Bago pa man ang pagsilang ni Jesus, maraming mga propesya na tumutukoy sa kanyang pagdating. Isa na rito ang nakasaad sa Isaias talata 7 bersikulo 14. Ang birhen ay magdadalang tao at magsisilang ng isang anak na lalaki at tatawagin siyang Emmanuel. Pero paano nga ba natupad ang propesyang ito? At ano ang kahulugan ng pangalang Emmanuel na nangangahulugang kasama natin ang Diyos? Ang propesiya ay nagbigay pag-asa sa bayan ng Israel sa gitna ng kanilang paghihirap. At sa panahon ng kasaysayan, sa kabila ng katahimikan ng mga siglo, dumating ang katuparan ng mga salita ng Diyos sa pamamagitan ng isang batang babae mula sa Nazareth na nagngangalang Maria. Ngunit paano ginabayan ng Diyos ang mga pantas mula sa silangan? Ano ang lihim ng mahiwagang bituin ng Bethlehem? Abangan sa susunod na bahagi. Isa sa mga pinakakahangahangang bahagi ng kwento ng Pasko ay ang bituin ng Bethlehem. Ayon sa Mateo talata 2 bersikulo 2, sinabi ng mga pantas, "Nakita namin ang kanyang bituin sa silangan at naparito kami upang siya'y sambahin." Pero ano nga ba talaga ang mahiwagang bituin na ito? May mga nagsasabi na ito ay isang planetary alignment, isang supernova, o baka naman isang supernatural na tanda mula sa Diyos. Sa pananaw ng agham, posible raw na ang bituin ng Bethlehem ay isang celestial event tulad ng conjunction ng mga planeta, ngunit para sa mga naniniwala, ito ay malinaw na isang himala, isang patunay ng kapangyarihan ng Diyos na gumabay sa mga pantas patungo sa Mesiyas. Ano sa tingin ninyo ang bituin ng Bethlehem? Isang likas na pangyayari o isang banal na tanda?
Ang tatlong pantas o Magi ay mga mahalagang karakter sa kwento ng kapanganakan ni Jesus. Ngunit marami ang hindi nakakaalam na ang eksaktong bilang nila ay hindi nabanggit sa Biblia. Tatlo lamang ang naitalang regalo: ginto, kamangyan at mira. Pero ano ang simbolismo ng kanilang mga handog? Ang ginto ay sumisimbolo sa pagkahari ni Jesus. Ang kamangyan ay para sa kanyang pagkadiyos at ang mira ay nagbabadya ng kanyang sakripisyo at kamatayan. Sa pamamagitan ng kanilang mga regalo, kinilala nila ang iba't ibang aspeto ng kanyang pagkatao at misyon. Ngunit matapos nila sambahin si Jesus, nagbabala ang Diyos sa kanila sa panaginip na huwag nang bumalik kay Haring Herodes. Kaya sila ay naglakbay pabalik gamit ang ibang daan, na siyang nagligtas sa banal na pamilya mula sa kapahamakan. Ngunit paano nga ba naging bahagi si Haring Herodes sa kwento ng kapanganakan ni Jesus? Ano ang kanyang balak at paano ito naiwasan? Abangan sa susunod na bahagi. Sa kwento ng Pasko, si Haring Herodes ang isa sa mga pinakakontrobersyal na karakter. Ayon sa Mateo talata 2 bersikulo 16, nang malaman niyang nilinlang siya ng mga pantas, iniutos niya ang pagpatay sa lahat ng batang lalaki na may edad 2 taon pababa sa Bethlehem. Ito ang tinatawag na pagpatay sa mga inosente. Ngunit bakit ganoon kalupit si Herodes? Si Herodes ay isang hari na puno ng takot na mawala ang kanyang kapangyarihan. Nang marinig niya ang balita tungkol sa isang hari ng mga Hudyo na isinilang, nagbalak siyang puksain ito. Ngunit ang plano niya ay nabigo. Salamat sa babala ng anghel kay Jose. Ang Diyos ay laging may paraan upang protektahan ang kanyang mga plano. Sa pamamagitan ng isang panaginip, inutusan ng anghel si Jose na tumakas patungo sa Egypt kasama sina Maria at Jesus. Ang kanilang paglalakbay ay nagbigay daan sa katuparan ng propesiya. Mula sa Egypt tinawag ko ang aking anak. Mateo talata 2 bersikulo 15. Ang kapanganakan ni Jesus ay hindi lamang isang kwento ng himala. Ito rin ay katuparan ng maraming propesya mula sa Lumang Tipan. Ayon sa Isaias talata 7 bersikulo 14, ang birhen ay magdadalang tao at manganganak ng isang lalaki at tatawagin siyang Emmanuel, na ang ibig sabihin ay kasama natin ang Diyos. Ang propesiyang ito ay natupad sa pagsilang ni Jesus.
Ang bawat bahagi ng kwento ng Pasko ay may malalim na kahulugan. Ang sabsaban ay nagpapakita ng pagpapakumbaba, ang bituin ay gabay ng Diyos, at ang mga pantas ay paalala na ang kaligtasan ay para sa lahat ng tao, Hudyo man o Hentil. Sa tingin ninyo, paano nagiging makabuluhan ang mga propesya at himala ng Pasko sa ating panahon ngayon? Ang kwento ng kapanganakan ni Jesus ay puno ng misteryo, himala at aral. Sa darating na Pasko, alalahanin natin ang tunay na diwa nito, ang pag-ibig ng Diyos na nagbigay sa atin ng kanyang anak upang tayo'y maligtas. Ang kwento ng kapanganakan ni Jesus ay hindi lamang isang kwento ng himala, kundi isang paanyaya sa ating lahat na magbalik sa Kanya. Sa bawat misteryo, sa bawat detalye ng Pasko, naroon ang patunay ng dakilang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Ngayong Pasko, maging inspirasyon nawa ang mga aral at misteryo ng kapanganakan ni Jesus upang tayo'y mabuhay ng may pagpapakumbaba, pagmamahal at pananampalataya. Huwag nating kalimutang magpasalamat sa Kanya dahil sa Kanyang sakripisyo, tayo ay may pag-asa sa buhay na walang hanggan. Ibahagi ang kwento ng Pasko. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share ang video na ito upang mas marami ang mapaalalahanan ng diwa ng Pasko. Salamat sa inyong suporta at naway pagpalain kayo ng Diyos.